Naghingi na ng maso kasi ipapagiba daw.
Oo. Basta
Naghingi na ng maso kasi ipapagiba daw.
Oo. Basta video.
Grabe naman nagka-problema kina VNC. At siya pala ang gustong magpagiba sa bahay nila ni VNC. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Bahay kina VNC bakit gusto niyang ipagiba? Grabe naman, pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga kalingap ang patungkol sa pabahay ngayon ni VNC mga kalingap. Mas marami na ang excited mga kalingap sa nalalapit na pagtatapos na pabahay ni Kalingap Rab para kay VNC. Kahit hindi pa nga ito natatapos mga kalingap ay may nakahanda ng mga gamit na ilalagay dito lalong-lalo na sa tulong at main sponsors ni VNC na si Sir Leo Di mga kalingap na palaging nakasuporta anuman ang problema ni VNC lalo na sa usaping pera mga kalingap. Masasabi nating pinakamapalad si VNC ngayon mga kalingap sa lahat ng natutulungan ni Kalingap Rab ngayon. At bakit? Dahil sa kanyang kababa ang loob at palaging nakikinig sa mga payo ni Kalingap Rab, si VNC ay walang kahirap-hirap na magkakaroon na ng pabahay na 1 milyon mahigit mga kalingap. At kung ating isasama pa ang mga gagamitin sa loob ng bahay nila ni VNC ay aabot pa ito ng 2 milyon mga kalingap. Beroin mo ang isang dating dalaga na naglalaba lang at walang katiyak-kan sa buhay ngayon naging instant millionaire na nang dahil kay Kalingap Rab. At pati na rin ang mahirap maabot ni VNC dati na mga pangarap ay biglang nagkaliwanag ito ngayon mga kalingap dahil sa marami na rin ang gustong tumutulong ngayon kay VNC. Kaya sana ang kahilingan ng karamihan na sana hindi magbabago si VNC at magtanim sana anya ito ng utang na loob kina Kalingap Rab at sa buong team Kalingap. Ang katulad ni VNC mga kalingap ay siya talaga ang dalagang marunong tumatanaw ng utang na loob mga kalingap. Naipagsabi nga ito ni Ryan na ang pinaka nagustuhan talaga nito kay VNC sa personal dahil sa kanyang kabaitan na pagkatao mga kalingap. At maalala natin mga kalingap sa dating ka-love team ni Kalingapedu ay siya sana ang kauna-unahang may dalawang palapag na pabahay ng Team Kalingap at sa tulong na rin sana ni Sir June ay makakamit sana ito ni Erica, ngunit nagpadala si Erica sa mga solsol at humiwalay ito sa Team Kalingap. Kung hindi pa sana umalis si Erica mga kalingap, siguradong mas marami pa ang matatanggap nito kagaya ngayon kay VNC na palaging may nagpapadala ng pera at iba pa mga kalingap. Samantala may problema ngayon mga kalingap sa pabahay kay VNC, dahil may isang tao na gustong ipagiba ang bahay nila. Makikita po natin sa video.
Kung may karapatan akong magreklamo.
Kaya nga, tama yun.
Yun.
Buti hindi giniba. Yung ginaganon na eh. Naghingi na ng maso. Kasi ipapagiba daw.
Oo. Basta video nyo lang. Kasi, ano yan eh.
Video po yun.
Pag-aari mo kasi yan, so lumalabas pa rin na pag-aari mo yan. Property mo yan.
Sige, isang lote.
Ipapagiba ang pag-aari nila ni VEANCY sa isang tao mga kalingap na dati lang rin itong nakatira sa lupa na tinatayuan ng bahay ngayon nila ni VEANCY. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.